Arkanghel Michael. Si Miguel lang ang nakilala bilang arkanghel sa Bibliya. Ang prefix na archi ay nagpapahiwatig ng isang boss, isang pinuno o isang makapangyarihang anghel. Kaya naman, umakyat si Miguel sa posisyon ng anghel sa itaas ng lahat ng mga anghel. Ngayon ay isinasaalang-alang ang unang prinsipe ng langit ayon sa hierarchy. Sinasabi ng Judas one nine, ngunit ang Arkanghel Miguel, nung nakipag-away siya sa demonyo at tinalakay ang katawan ni Moises, walang lakas ng loob na sabihin isang karumal-dumal na pagsubok, ngunit sinabi, "Sawayin ka ng Panginoon." King James Version. Tandaan, iisa lang ang anghel na may hawak ng ranggo ng anghel arkanghel sa mga salaysay sa Bibliya. Dahil ang salitang arki ay nangangahulugang pangunahing, ang anghel na ito ay ang pinakanamumukod tangi sa lahat ng mga banal na anghel. Ang pangalang ibinigay sa arkanghel ay Mikael. Ang pangalang ito ay nagtataas ng isang katanungan. Sino ang katulad ng Diyos? Maraming mga magulang, kapwa Hudyo at hindi Hudyo, nang pangalanan nila ang kanilang mga anak na Miguel, malamang hindi nila alam ang kahulugan ng pangalang iyon. Ito ay ikinalulungkot. Ito ay magiging kahanga-hanga kung iniisip at damdamin ng mga tao kung sila ay lumingon sa Diyos sa tuwing naririnig nila ang pangalan. Tulad ng makikita natin, ang mga lalaki na nakatanggap ng mga pagdalaw ng anghel, madalas na ipinahayag ang pagnanais sambahin ang nilikha sa halip na ang lumikha. Kaya natural na ang pangalang Miguel, ang arkanghel, tawagin mo kami upang idirekta ang aming tingin sa makapangyarihang Diyos. Dapat itong ituring na kakaiba. Gaya ng Bibliya, hindi kailanman binanggit ang mga arkanghel bilang isang grupo, ang mismong arkanghel lamang. Kung tungkol sa lumang tipan, mukhang nauugnay si Miguel pangunahin sa bansang Israel. Sa makatuwid, tinutukoy ng Diyos si Miguel bilang prinsipe ng kanyang piniling mga tao. Siya ay, sa isang paraan, ang punong ministro sa banal na pangangasiwa ng Sansinukob. At siya ay gumaganap bilang anghelikong tagapangasiwa ng Diyos para sa pagpapatupad ng mga hatol. Sa oras na iyon ay babangon si Michael, ang dakilang prinsipe na nagpoprotekta yung mga tao at magkakaroon ng panahon ng dalamhati. Ang mga katulad nito ay hindi kailanman umiral dahil may mga bansa hanggang noon. Ngunit sa oras na iyon, ang iyong mga tao, lahat ng may pangalan nakasulat sa libro, siya ay pakakawalan. Daniel twelve point one. Pinoprotektahan at ipinagtatanggol niya lalo na ang mga tao ng Diyos, kung sino man ito.
Higit pa rito, sa Daniel siya ay binanggit bilang Michael ang iyong prinsipe. Pero ihahayag ko muna sa iyo kung ano ang nakasulat sa aklat ng katotohanan. Walang tumulong sa akin laban sa kanila maliban kay Michael ang iyong prinsipe. Daniel ten twenty-one. Siya ang sugo ng Diyos ng batas at paghatol. Ang papel na ito ay napatunayan kapag siya makikita sa Apokalipsis twelve. Pinamunuan ang hukbo labanan laban kay Satanas, ang dakilang dragon at lahat ng kanyang mga demonyo. Sa huling laban ng panahon, si Michael at ang kanyang mga anghel ay magiging kasangkot sa malaking digmaan ng sansinukob na ipahayag ang pagkatalo ni Satanas at ang mga puwersa ng kadiliman. Bilang paghahanda sa labanan, itinuturo sa atin ng Bibliya iyan, sa wakas ay lalabas na panalo si Miguel. Mayayanig ang impyerno, magagalak at magdiriwang si O Seiyu. Ang Satanas na ito, na madalas na tinatawag na Diablo, ay dating kilala bilang Lucifer, ang anak ng umaga. Siya ay pinalayas sa langit kasama ang kanyang rebeldeng hukbo at patuloy na lumalaban ngayon. Si Satanas ay maaaring mukhang nanalo sa digmaan para sa pagkakaroon ng ilang mga nanalo makabuluhang labanan, ngunit ang huling resulta ay hindi maiiwasan. Matatalo siya balang araw at ang iyong kapangyarihan ay aalisin magpakailanman. Ang mga puwersa ng kadiliman ay magiging binasag ng Diyos. Paano kaya ang conflict na ito mangyari sa perpektong universo ng Diyos? Marami ang nagtataka. Ito ay tinatawag na misteryo ng kasamaan ni Apostol Pablo. Dahil ang misteryo mula sa kasamaan ay nagpapatakbo, isa lang ang lumalaban ngayon hanggang sa maalis ang gitna, sa Second Thessalonica two seven. Bagamat hindi namin natanggap ng maraming impormasyon hanggat gusto namin, alam natin ang isang bagay. Ang mga anghel na nahulog ay ginawa ito dahil naghimagsik laban sa Diyos. Dahil hindi nagpapatawad ang Diyos ang mga anghel na nagkasala, ngunit itinapon sila sa impyerno at ibinigay sila sa mga tanikala ng kadiliman, inilalaan sila sa paghatol. Second Pedro two, Westro. Marahil ang maihahambing na sipi sa Judas six nun, ilagay ang responsibilidad ng mas direkta sa balikat ng mga anghel. Ang mga anghel, isinulat ni Jude, hindi nila iningatan ang kanilang pamunuan, ngunit iniwan nila ang kanilang tahanan. Kaya, ang pagsuway ni Lucifer sa Diyos at ang kasunod na pagbagsak ng posibleng ikatlong bahagi ng mga anghel na sumunod sa kanya sa kasamaan nito ay ito ang pinakamalaking sakuna sa kasaysayan ng lahat ng paglikha. Kailan ito nangyari? Arkanghel Michael, Ang pangunahing tanong ay hindi kung kailan nilikha ang mga anghel, ngunit kung kailan nangyari ang kanilang pagkahulog. Mahirap tanggapin na ang iyong kasalanan ay nangyari bago inilagay ng Diyos sina Adan at Eva sa hardin. Sa pamamagitan ng pagbabawas hanggang sa puntong ito, maging ang mala-anghel na paglikha ay mabuti. Gaano katagal sina Adan at Eva sa hardin bago ang pagbagsak ng mga anghel at ang tukso ng unang mag-asawa ni Satanas? Maaari nating tanungin ang ating sarili. Ito ay isang tanong na nananatiling hindi nasasagot, tila isang kasalukuyang pandaigdigang krisis. Itinala ng Isaias Patas ten twelve to fourteen ang pinagmulan ng labanan. Paano ka nahulog mula sa langit, O Lucifer, anak ng umaga? Paano ka naputol sa lupa, ikaw na nagpapahina sa mga bansa? Sinabi mo sa iyong puso, aakyat ako sa langit, aking itataas ang aking trono sa itaas ng mga bituin ng Diyos. Ako'y uupo sa bundok ng kapisanan, sa mga dulong bahagi ng hilagaan, at ako'y aakyat sa kaitaasan. Bago ang kanyang paghihimagsik, si Lucifer, isang anghel ng liwanag, ay inilarawan sa mga terminong napakaganda. Anak ng tao, magbangon ka ng isang awit sa libing sa hari ng Tiro at sabihin mo sa kanya, ganito ang sabi ng Panginoong Diyos, ikaw ang tatak ng kasakdalan, puno ng karunungan at kagandahan. Ikaw ay nasa Eden, sa halamanan ng Diyos. Tinakpan ka ng mga mahalagang bato, sardio, topasyo at brilyante, berilo, onyx at jaspe. At ginto at carbuncle ang inihanda mo, at ang iyong mga instrumento na ginto, at ang iyong karbungkulo, esmeralda. Sa araw na ito ay nilikha Earth at magtatapos sa Armageddon, kung saan si Kristo at ang kanyang hukbong anghel ay nagwagi sa kanyang mahusay na aklat, All About Angels. Itinuturo na minsan ay tinutukoy ng kasulatan ang mga anghel bilang mga bituin. Ito ang nagpapaliwanag kung bakit si Satanas ay tinawag na tala sa umaga bago siya bumagsak. At nagdagdag si John ng detalye sa paglalarawang ito. At ang kaniyang buntot ay sumunod sa kaniya ang ikatlong bahagi ng mga bituin sa langit at inihagis sa lupa. At ang dragon ay tumayo sa harap ng babaeng manganganak upang kapag siya ay nanganak ay lamunin niya ang kanyang anak. Apokalipsis twenty four.
Alam natin na ang Earth ay ang yugto ng tunggalian. Gayunpaman, ito ay isang pakikibaka na nakakaapekto sa buong universo. Hindi kapani-paniwalang isipin na ikaw at ako sa ating maikling panahon sa planetang ito ay lumahok sa labanang ito ng mga kapanahunan. Nakapagtataka sa atin na ang mga supernatural na nilalang mula sa labas ng ating mundo ay nakikipaglaban para sa planetang ito. Nagsimula ang lahat sa hardin ng Eden, isang lugar na matatagpuan sa pagitan ng mga ilog ng Tigris at Euphrates sa gitnang silangan. Ang ulo ni Satanas ay binubugbog at nadudurog habang ang mga puwersa ng Diyos ay nagkakaroon ng momentum habang papalapit ang katapusan ng panahon. Si Mikael, ang arkanghel, ay kasalukuyang naghahanda ng kanyang mga puwersa para sa huling labanan, ang Armageddon, sa ilalim ng autoridad ng Diyos. Ang huling paglalarawan sa Bibliya ay tungkol sa langit. Bagaman si Satanas ay isang talunang kaaway, sa prinsipyo maliwanag na hindi pa siya inaalis ng Diyos mula sa tanawin ng daigdig. Gayunpaman, itinuturo ng Bibliya na gagamit ang Diyos ng mga anghel para hatulan ka at alisin ka sa universo ng buo. Pagbalik ni Hesus sa pangalawang pagkakataon, si Mikael na arkanghel ay maghahayag ng malakas na tinig habang sinasamahan niya siya. Kasabay ng pagpapahayag ng kahangahangang balita na si Hesukristo ay nagbalik, ipahahayag din niya ang mensahe ng buhay sa lahat ng namatay kay Kristo at naghihintay sa muling pagkabuhay. Sapagkat ang Panginoon mismo ay bababa mula sa langit na may malakas na sigaw, na may tinig ng arkanghel at may tunog ng trumpeta ng Diyos. Ang mga patay kay Kristo ay unang mga bubuhay na maguli. First Thessalonica four sixteen. Daniel at ang Anghel. Ipinakilala tayo ng propetang si Daniel kay Michael. Tila na siya ay nananalangin at ang Diyos ay nagpadala ng sagot sa pamamagitan ng mga kamay ng isang mensahero hanggang sa makaharap niya ang isang mensahero sa paglalakbay. Si Mikael, isa sa mga kataas-taasang prinsipe, ay dumating upang tulungan ako. Daniel ten point thirteen. Kaya si Miguel ay kailangang lumaban upang matiyak ang malayang pagpasa ng salita ng Diyos. Maaring angkop na tingnan si Miguel ang titulong general dahil sa bawat pagkakataon na ito ay may kaugnayan sa ilang uri ng espiritual na pakikibaka. Ngunit ipapakita ko sa iyo kung ano ang nakatala sa aklat ng katotohanan at walang sino mang magtataguyod sa akin ng tunay na kahalagahan ng Dodbalon si Daniel Tatlo, mga prinsipe.
Mga impluwensya ng anghel sa mga gawain ng tao, ang patuloy at mapait na pakikibaka sa pagitan ng mga banal na anghel na nakatuon sa Diyos at ng mga madilim na anghel na nakahanay kay Satanas ay makapangyarihang inihayag sa Daniel. Malinaw na inilarawan ni Daniel ang mabangis na labanan sa pagitan ng mga puwersa ng anghel ng Diyos at ng magkasalungat na mga demonyo sa kadiliman ng lumang tipan. Tatlong linggo na siyang nagluluksa nang magpakita sa kanya ang anghel. Daniel ten three. Hindi ako kumain ng masasarap na pagkain, ni karne o alak man ang pumasok sa aking bibig. Hindi rin ako nagpahid ng langis sa anumang paraan hanggang sa matapos ang tatlong linggo. Hindi siya kumain ng tinapay, karne o inumin at hindi niya pinahiran ang kanyang sarili. Habang nakatayo siya sa tabi ng ilog Tigris, isang lalaking nakadamit ng lino ang lumitaw sa kanyang harapan. Ang kanyang mukha ay kumikinang na parang kidlat at ang kanyang mga mata ay parang nagniningas na mga sulo. Ang kanyang boses ay parang dagundong ng maraming tao. Si Daniel lamang ang nakakita ng pangitain, hindi naman nakita ng mga lalaking kasama niya. Isang malaking pag-aalinlangan ang bumagsak sa kanila at sila ay tumakas para sa kaligtasan. Nawala ang lakas ni Daniel nang mag-isa na lang siya sa makalangit na bisita. Ganyan ang impluwensya ng individual na ito sa kanya. Bagamat nahuhulog si Daniel sa mahimbing na pagkakatulog, nagising siya sa boses ng anghel na si Gabriel. Nang maramdaman ng anghel ang isang kamay sa kanyang balikat, nagsimulang magsalaysay ang anghel ng isang karanasan na siya mismo ay nakaranas. Sinimula ng anghel ang kanyang paglalakbay patungo kay Daniel nang magsimula siyang manalangin. Ngunit pinigilan siya ng isang demonyong prinsipe na humarap sa kanya sa pakikipaglaban at naging dahilan upang siya ay maantala. Pagkatapos, nagpakita si Michael upang tulungan ang nasasakupan na anghel na nagpapahintulot sa kanya na bumalik sa kanyang misyon kasama si Daniel ng walang hadlang. May sasabihin ang anghel. Dapat niyang ipakita kay Daniel kung ano ang inihula ng Diyos na mangyayari sa mundo, lalo na ang Israel sa mga huling araw. Nanghina si Daniel at hindi na makapagsalita at hinawakan ng anghel ang kanyang mga labi, na pinanumbalik ang kanyang lakas at kakayahang makipag-usap. Matapos makumpleto ang kanyang misyon, ipinaalam ng anghel kay Daniel na babalik siya upang ipagpatuloy ang pakikipaglaban sa demonyong prinsipe sa labanan sa pagitan ng mga puwersa ng kabutihan at ng mga puwersa ng kasamaan. Sa lahat ng ito, hindi nagkakaroon ng guni-guni o panaginip si Daniel.
Si Daniel ay hindi kailanman makumbinsi kung hindi man dahil ito ay isang tunay na pakikipagtagpo sa isang tunay na tao. Nanalangin siya sa Diyos para sa mga anak ni Israel at dininig siya ng Diyos. Ang kanyang tatlong linggong sesyon ng panalangin na sinamahan ng pag-aayuno ay naging isang mahusay na tagumpay. Sa sandaling iyon, natanggap niya ang mensahe mula sa anghelikong bisita na ipinadala mula sa langit upang ipaalam sa kanya na ang kanyang panalangin ay nasagot. Dahil sa karanasang ito, maliwanag na ang mga pagkaantala ay hindi nangangahulugan ng negatibo at ang pagpapahintulot ng kalooban ng Diyos ay kasangkot sa bawat aspeto ng pag-iral ng tao. Sinabi niya, Daniel, ikaw na lubhang pinahahalagahan, pag-isipan mong mabuti ang mga salitang sasabihin ko sa iyo at bumangon ka sapagkat ako'y sinugo na sa iyo. At nang sabihin niya ito sa akin, tumayo ako nanginginig. Kaya nagpatuloy siya. Huwag kang matakot, Daniel, sapagkat mula sa unang araw ay nagpasya kang umunawa at magpakumbaba sa harap ng iyong Diyos, ang iyong mga salita ay dininig. At dahil sa iyong mga salita, ako ay naparito. Daniel ten to twelve. Itinuturo sa atin ng talatang ito na ang ating mga panalangin ay may kapangyarihan at ang mga anghel ay aktibong mga ahente para sa atin kahit na hindi natin alam ang mga ito. Bilang karagdagan sa mga sanggunian sa lumang tipan, nakita din naming nabanggit si Miguel sa bagong tipan. Sa maliit na aklat ni Judas, partikular na ang ikasiyam na taludtod tinatawag siyang arkanghel at ikinuwento ang kanyang pakikipaglaban sa Lucifer para sa katawan ni Moses. Sa tulong ng Panginoon, nanalo si Miguel. Hindi lang ito ang tunggalian sa pagitan nina Michael at Lucifer dahil sinasabi sa atin ni Juan sa aklat ng Apocalypse at nagkaroon ng labanan sa langit. Michael at ang kanyang mga anghel nakipaglaban sa dragon at ang dragon at ang kanyang mga anghel lumaban sila, ngunit hindi nanaig at walang nakitang lugar para sa kanila sa langit. At ang malaking dragon ay itinaboy sa sinaunang ahas, tinatawag na Diablo at Satanas, na nanlilinlang sa buong mundo. Siya ay itinapon sa lupa at kasama niya ang kanyang mga anghel. Dito, nakikita namin si Miguel na umaarte bilang commanding officer ng isang malaking grupo ng mga anghel.
Malamang si Miguel ang pangunahing mandirigma ng Diyos. Nagkaroon ng digmaan sa langit noong unang panahon. Michael at ang kanyang mga anghel nakipaglaban kay Satanas at ang kanilang mga nahulog na anghel. Ginagamit ng Diyos ang kanyang mga anghel upang harapin ang hukbo, nagretiro at kulang sa gamit mula kay Satanas. Hindi makapanaig si Satanas at walang nakitang lugar para sa kanya sa langit. Ang mga anghel ng Diyos ay hindi mapigilan. Ang katangiang ito ay nagmamarka ng dibisyon sa pagitan ng mga anghel at mga demonyo. Tanging ang mga hukbo ng langit, sila ay nakahihigit sa lakas. Sa anumang digmaan, ang mga anghel laging nagtatagumpay sa huli, ganap na inaalis ang kalaban. Ang mga anghel ay kilala sa hindi pagkukulang. Walang makakalaban sa kanila upang pantayan ang kanilang lakas. Sila ang nagsisilbing tagapag-alaga pinakamabisa sa mga santo. Ang mga anghel ng Diyos ay hindi magagapi. Ang katangiang ito ay nagpapahiwatig ng dibisyon sa pagitan ng mga anghel at mga demonyo, pagiging mga hukbo lamang ng langit mas makapangyarihan. Awit one hundred three twenty. Purihin ninyo ang Panginoon, kayong mga anghel niya, makapangyarihan sa lakas, na tuparin mo ang kanyang mga utos, pagsunod sa tinig ng kanyang salita. Sa anumang digmaan, ang mga anghel laging nagtatagumpay sa huli, ganap na inaalis ang kalaban. Ang mga anghel ay maalamat para sa hindi pagkukulang. Walang pwedeng tumaas laban sa kanila na katumbas ng kanilang lakas. Binubuo sila ng mga tagapag-alaga pinakamabisa sa mga santo.